Hi mga ka-safety, this is Cherry. May nagtanong po ulit sa ating Facebook page. Paano po kung nasa ibang bansa ako at ang aking sasakyan ay nagkaroon ng claim? Paano po ang magiging process nito? Unang-una mga ka-safety, kapag po tayo ay pupunta ng ibang bansa, kinakailangan is mag-iwan po tayo dun sa kamag-anak natin or sabihin na natin sa asawa, sa kapatid, ng tinatawag nating Special Power of Attorney. Ang ibig sabihin po nito is ina-allow po natin ang ating kamag-anak na sila po ang gumamit ng ating sasakyan para in case po na magkaroon tayo ng claim is sila na po ang pwedeng mag-process nito. Pangalawa mga ka-safety, kapag family related naman po ang gumagamit ng sasakyan, pwede naman po tayo ditong makapag-claim. Siyempre dapat pala mga ka-safety yung SPA natin is nakanotaryo po yun. Katunayan po talaga na inalaw po natin yung tao na yon na siya ang gumamit ng ating sasakyan at siya din ang magproseso ng claim. Ay mga ka-safety, sana nakatulong ang tips na ito sa inyo. Dahil dito kay UniVanguard, live without limits.